Ayon sa Chinese Coast Guard na ibinalita naman ng C N N na barko daw ng Philippine Coast Guard ang bumangga sa isa sa mga barko ng China na nasa Sabina Shoal. Nitong nagdaang araw ay meron na namang pinakabagong pangyayari sa West Philippine Sea, pangyayari na kung saan ikinagalit ng maraming mga Pilipino. Ito ay ang pagbangga ng barko ng Chinese Coast Guard sa barko ng Philippine Coast Guard. Pero ang nakakapanlumo mga kaibigan na siya naman talagang ikinagalit ng maraming mga Pilipino at Philippine officials, sa halip na magpakumbaba ang China at humingi ng tawad dahil may mga barko ng Pilipinas na nabutas at nasira, binaliktad pa ang Pilipinas. Ayon sa China, Pilipinas daw ang may kasalanan dahil unang-una ang isa sa mga barko ng P C G ay nasa karagatan na kung saan pag-aari ng China. Ang nasabing karagatan ay ang Sabina Shoal. Ito ay pag-aari ng Pilipinas. Ang maliit na tuldok na pula na inyong nakikita sa mapang ito ay ang Sabina Shoal. Napakalapit nito sa Palawan at ang distansya nito ay nasa two hundred thirty kilometers lamang. Ngayon, ayon sa I M L or International Maritime Law, kung sa isang mainland at may layo lamang ito na three hundred seventy kilometers mula sa mga isla o karagatan, ito ay pag-aari ng naturang bansa. Ngayon, ang Sabina Shoal ay nasa two hundred thirty kilometers lamang ang layo. Ibig sabihin, walang duda na ito ay pag-aari ng Pilipinas. Kahit na hindi pa natin pagbasihan ang International Maritime Law at kaunting common sense lamang ating gamitin, walang duda na ito ay pag-aari ng Pilipinas. Lalo na kung susundin natin ang batas ng International Maritime Law, two hundred thirty kilometers, this is belongs to the Philippines. Ang problema, halos lahat ng karagatan sa West Philippine Sea ay inaangkin ng China. Ipinapakita ng China na mas mataas pa sila kaysa sa batas. Katunayan, na ipanalo na nga ng Pilipinas noong mga nakaraang taon pa na ang West Philippine Sea ay pag-aari ng Pilipinas ayon na rin sa hukom ng Arbitral Tribunal. Pero hindi ito kinilala ng China at hindi ibinigay ang naturang karagatan at patuloy na nangbubuli sa mga barko ng Pilipinas at sa ibang mga mangingisda. At nitong nagdaang araw Tapos na sanang magkausap ang Pilipinas at China na pahuhupain ang tensyon sa West Philippine Sea. Ang pinakabagong pangyayari ay ikinagalit ng presidente ng Pilipinas na si Bongbong Marcos at ng mga mamamayang Pilipino dahil meron na namang barko ng P C G ang binangga ng Chinese Coast Guard vessels. Naglabas ng video ang P C G at ipinakita rito kung sino ba talaga ang bumangga. Kahit sa anong anggulo mo tingnan, hindi makikita na ang P C G ship ang bumangga, kundi ang barko ng Pilipinas ang binangga. Pero taliwas ito sa mga pahayag ng China. Ayon sa China, sila raw ang biktima rito. Pinaligiran ng mga Chinese boats ang Philippine vessels habang pinalilibutan ang barko ng P C G. Isa sa mga barko ng China na may number na five two zero five, mabilis ang takbo at binangga ang Philippine Coast Guard vessels. Ayon sa P C G, nagresulta ng malaking damage sa barko ng P C G ang pagbangga ng Chinese Coast Guard vessel na butas at nayupi ang ibang parte ng barko ng P C G. Pero sa likod ng malaking damage na natamo ng Philippine vessel, naglabas ng video ang China at ayon sa kanila, sila raw ang biktima. Ang aksyon daw na pinakita ng Pilipinas ay dangerous. Ayon sa spokesperson ng China na si Mao Ning, unang-una, ang talagang may kasalanan raw dito ay Pilipinas. Bakit? Dahil ang Sabina Shoal ay pag-aari daw ng China. Kaya ang presensya ng P C G sa Sabina Shoal ay isang napakalaking paglabag sa international law. Ito ang sabi ng China. Illegal daw ang pagpasok ng Philippine vessels sa naturang karagatan. Dagdag pa ng spokesperson ng China, unprofessional at dangerous daw ang pamamalagi sa mahabang panahon ng barko ng Pilipinas. At ito pa ang matindi mga kaibigan, barko daw ng Pilipinas ang bumangga sa barko ng China. Kahit na kitang-kita naman sa video na ipinalabas ng P C G, dinipensahan lang daw nila ang kanilang pag-aari. Professional daw ang ginawa ng China. Kayo mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa mga pahayag ng Chinese spokesperson kahit na ipinakita na ng P C G ang kanilang recorded video kung sino ba talaga ang bumangga? Ayon sa tala, sa loob ng isang buwan, ito na ang panglimang pagbangga ng Chinese Coast Guard vessel sa P C G vessel. Talagang tumitindi ng tumitindi ang sitwasyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea. Totoo na meron talagang alitan ang China at Pilipinas tungkol sa West Philippine Sea. Matagal na panahon na ang nakakaraan. Pero mas matindi ngayon. Can you imagine? Sa loob lamang ng isang buwan, lima na ang pagbangga ng Chinese Coast Guard sa Philippine Coast Guard vessel. Marami ang mga katanungan kung bakit ayaw na ayaw bitawan ng China ang West Philippine Sea Kahit na napakakapal na ng kanilang muka sa pag-angkin sa lugar na ito, kahit na halata naman na hindi sila ang may-ari, na tila makikipagpatayan pa. Ang sagot ay napakasimple lamang. Ito ay dahil sa dalawang bagay. Una, resources. Pangalawa, security. Sa pagtataya ng energy terminal, ang West Philippine Sea kasi ay napakayaman sa oil and gas. Maliban sa oil and gas, ang West Philippine Sea ay napakayaman sa lamang dagat. Napakaraming yamang dagat ang makukuha rito. Maraming mga Pilipino fishermen ang nakikinabang dahil sa karagatang ito. At dahil sa dami ng yamang dagat dito, ay kayang-kaya nitong suplayan ang buong bansang Pilipinas, kahit paman ang China. Mismong C N O O C ang nagsabi, or China National Offshore Oil Corporation, na sa West Philippine Sea ay meron silang nadiscovery na volume of one hundred million tons na oil sa naturang karagatan. Sapat ito upang suplayan ang buong rehiyon. Kaya ayaw na ayaw itong bitawan ng China dahil malaki ang kanilang masisave dito. At ang pangalawa ay ang security. Alam natin na ang Pilipinas, Taiwan, South Korea, Japan ay alyado ng Amerika. Kaya kung sakaling magkadigmaan ang Amerika at China, napakalaking papel ng West Philippine Sea dahil magiging tulay ito para sa Amerika upang paglapagan ng kanilang mga air forces o kahit paman sa hukbong pangdagat. Ngayon, kung kontrolado naman ito ng China, madali silang makakapagsagawa rito ng mga missile defense. Ibig sabihin, ito lamang ang magiging tapakan ng China laban sa Amerika dahil napakadali para sa Amerika na lusubin ang China kung merong South Korea, Japan, Pilipinas at Taiwan. Kaya kahit na sa anong paraan, ayaw na ayaw bitawan ng China ang South China Sea. Of course, hinding-hindi naman ito bibitawan ng Pilipinas dahil sa batas walang duda na ito ay pag-aari ng Pilipinas. Kahit na konsensya lamang ang ating gamitin, walang duda, ito ay pag-aari natin. Katunayan, nito lamang nagdaang araw, ayon mismo sa Philippine Authority, namataan nila ang mahigit one hundred thirty-five Chinese Maritime Militia ships. Nakapalibot ito sa mga lugar na pag-aari ng Pilipinas.